Meron tayong 50K sa GCash, kaya naman napaisip ako ano bang pwedeng gawin dito. Hanggang sa nakita ko to sa TikTok, itong water vendo machine.
Kagaya po ng request nyo, may piso, tapos ito 5 piso, 10.
O di ba ang galing? Naisip ko nga ilagay siya sa harap ng tindahan namin. Ang plano ko talaga, magtayo ng water station. Eh kaso, kapos tayo sa budget. Tsaka medyo hassle. Kaya naman sinubukan ko to. Kaya nga nagmadali agad ako mag-BS para puntahan ito. Ito yung 20.
Depende, depende yung ano, yung ito.
Ay, ano? Depende. Ah, okay. Tapos tatlong ano lang.
Yung pinaka-filter niya. Opo.
Tatlo yung filter.
Tatlong filter po siya na may UV light po.
Yung nakita ko nakalagay dun. Ano ba siya talaga? Purified o alkaline?
Ang alkaline po, ganito lang po pag sinasabing alkaline po. May ganito lang po. Yan. Yung mga bato-bato. So, ayan po ilalagay namin sa pinaka-filter po ninyo.
Ah, okay. Pag gusto ng alkaline.
Opo, pag gusto po ng alkaline. Pero kung gusto niyo pong purified lang, filter po talaga siya ng mga ganun.
Purified lang. Filter lang.
Pero kung gusto niyo po na medyo mas mahal pa po talaga ng konti, saka hindi parang hindi na kayo magpalit-palit ng pinaka-filter, gaganito kayo.
Hmm.
FRP. So, FR, sorry po. Ito yung debente natin. Yan. Ito yung clear na ganyan, debente.
Yung kukunin ko sana yung ano, yung second, pangalawa. Parang ganito ata itsura na, no?
Ayan yung ginagawa po namin. Ito siya, sir, yung ganito siya. Di ko lang, ayan kasi bubuin pa lang po namin. Pick up po kasi yan ngayon.
Ah.
Pa Mindoro po.
Mindoro. Occidental.
Ano po, Occident, sa Calapan lang.
Eh kasi gusto kong mag ano nun, magtayo ng water station. Eh walang space. Eh nakita ko yung ganyan.
Ay.
Baka pwede na rin yun.
Sa ngayon kasi sir, ito yung mga nauso.
Nga, oo.
Ito po yung nauso. Ito po siya.
Oo, yan nga. Yung nakita ko nga.
Ito yung dineliver namin to sa Pangasinan. Isang, ito lang po talaga siya. Alkaline po na ganun.
Para maging alkaline ito lang siya.
O, para maging alkaline lang talaga siya. Pero yung purified po kasi, basta dumaan siya sa filter, yun, ano na po siya, tawag dito, purified na po yan.
Hmm. Saan tayo kukuha ng, kunyari, pag naubos na yung, ay pag papalitan na siya?
Kunyari po, in case po na maubos yung pinaka-filter po ninyo, or kasi yung number 5 po, yung pinakaunang-una, yun po yung kadalasan mabilis magpalit kayo na magpalit.
Ah. Pagpalit.
Meron naman po sa Shopee, meron ko naman po, pag nag-avail naman kayo, may free na po kagad kayo na dalawang ganyan.
Extra. Okay.
Dalawang filter na po kagad kayo.
Yung 2 slot, ito yun, di ba? Apat naman to, di ba?
Ito po, ito yun siya.
Apat na filter naman.
Opo, ayan siya.
Ayan, ito po yung pinaka, hindi ko na naipasa po sa inyo. Ayan, ganyan. Ayan, ganyan po yung pang ilalim niya.
Ah, okay.
No, 1, 2, 3, 4 po. Tapos apat po yan, plus UV light, tapos meron din po siyang motor.
Ano yung UV light?
Ah, yung UV light yung pang ano po siya ng bakterya. Kailangan po talaga sa lahat ng may ganyan, may UV light po talaga.
Okay. UV light.
Opo.
Pang ano ng bacteria.
Yan yung kumbaga, number 1 po natin na yung UV light po talaga siya. Tapos yan, yung apat na filter po siya.
Okay.
Same size lang din naman po. Ganito din po siya. Ito na yung UV light po. Yan, ganito po siya. Kasi ito lang, ito po, ilalagay po natin siya dito. Yan, tapos yung coconut. Yan po yung magiging ano niyo po kasi.
Pag hindi alkaline, anong lalagay dito?
Filter po.
Filter din.
Yan, ganyan po mangyari niya.
Okay.
So, magpapalit kayo, magpapalit ito.
Ito, ano to? Carbon.
Carbon po.
Carbon, tapos magiging tatlong filter pag hindi to kasali.
Oo, pag wala po siyang ganito. Ito lang naman yung unang kadalasan ng una. Tapos yung mga, malalaman niyo po yung pag medyo, kasi pag malakas talaga sa inyo. Minsan week lang.
Wait lang, papalit na.
Pagpapalit lang kayo niyan. Mas maganda na rin po mag-stock na rin po kayo ng ganito po. Para, syempre, natin masabi, baka ba may biglang tawag dito, sa sobrang di mo alam sa isang araw, nakakamagkano ka na po pala. Ayan, ganyan po.
Oh, ganyan na lang.
Yan, ganito na lang po gagawin ko sa inyo yan. Tapos UV light. Tapos yan, ganyan. Basta sir, kailangan, kung sakaling magaganyan kayo, meron na po kagad kayong abang sa labas.
Paano nga ba?
Parang ganito po. Abang. Kasi parang yung ganito niya, sir, nilagyan niya lang ng, ayan, nilagyan namin. Pininalim niya po kasi yung tubo dito eh. Tubo. Kunyari, nandiyan na po kayo.
Ah, okay.
Ito, sa labas lang po namin yan. May abang na po kagad kayo ng tubo dyan. Kasi po, para pagdating po namin sa inyo, isasalpak na lang din po namin.
Lalagay na lang.
Tapos kunyari, sir, magre-refill kayo ng ganito, so papalitan nyo. Kung gusto nyo po yung look, magdo-double check nyo po kagad yun nandito kasi yung pinakakalakalawang nandito po yun. So, uli, ito, kailangan talaga, ito yung maintenance.
Ah. Hindi. Pa pala, natatanggal to.
Opo, natatanggal naman po. Doon po siya nakalagay sa ilalim.
Ah, okay.
Ganyan siya. Gaganon na po. Tuturo ko naman po sa inyo yung ganyan niya mismo. Basta kailangan sir, meron kayong abang talaga doon.
Sa tubo.
Tapos yan yung customize. Yan, kagaya nun. Yan, ito po yung mga Ito yung isa.
Pinaayos pa yung ano, Jay?
Yan, gaya na itong isa, sir.
Joy?
Maliit lang din.
Parang may muti. Susunog nga eh.
Yan, ganyan lang siya.
Ano ba to? Ito, ano to?
Ayan po, may FRP po. Ay, sino ba ito, Angela? Teka lang.
Filter din
Magkano abot yung pag
Ayan po, filter naman po.
yan, sir, bago pumasok.
Yan naman po, para kung ayaw niyo magpalit na magpalit ng ganito. Ang mangyayari po, galing po sa gripo po ninyo, papunta po muna dyan.
Water station na to eh.
Tapos saka po papunta dyan, saka po papunta sa filter niyo, bago lumabas. So, talagang bago kayo magpalit ng ganito, medyo matagal ng konti kasi, kumbaga, yung dumi ng nawasa, dyan po muna isasala.
Pupunta.
Opo.
Magkano ganyan?
Plus 5,000 po tayo sa ganyan.
5,000.
Yan naman po talaga, backwash naman.
Backwash ka lang ng backwash dyan.
Kumbaga, hindi na kayo sabihin maglilinis-linis pa. Kumbaga, diretso. Ganun na lang kayo. Tuturo naman din po namin sa inyo yan kung ano.
Ang mawala na yung carbon mo rito, puro filter na lang yan kasi may carbon.
Puro ganito-ganito na lang kayo.
Ah, puro filter na lang.
Pwede ka na mag-alkaline ngayon dyan kasi yung carbon mo nandun na.
Ay, puro filter na kayo.
Binilagyan ko ng carbon ito. Hello.
Ah.
Hindi ka na magka-carbon dito. Ano ba yung carbon mo? Mawala na ito, puro filter na lahat yan. Maganda meron yan eh, pa-RP sir. Lagay ka na yan. Backwash ka lang ng backwash dyan. Pag ano, parang linis na. Babackwash mo lang dito yan.
Ay, di na siya pinapalitan din.
Yun po matagal po bago po siya matagal po yan kasi may backwash po yan.
Palitan.
Kumbaga, hindi na kayo sabihin magpapalit na magpapalit po, hindi naman po. Pero kung syempre, ngayon kasi medyo higher price kaso yung 5,000 namin, baka mamaya maging 6,000 yan kasi depende po sa loob. Meron po kasi yung laman sa loob eh.
Oo.
May mga laman pa po yan sa loob, hindi po siya yung as in ganyan lang po talaga. So, ganyan po sasabi ko nga po sa inyo, dalawa yung difference natin. Itong isa, medyo maliit pero malapad. Yung isa naman, matangkad pero masikip, maliit.
Hmm.
So, kaya po dalawa yung ginanyan namin. Meron po kasing lugar na gusto maglagay ng ganyan pero maliit lang yung pinaka-space nila. Ito naman po, compare kasi nito, may extra na kagad kayong coin slot. Kumbaga, may naka-reserve na kagad kayong coin slot.
Ah.
Compare naman po dun sa isa na, so dalawa pa.
Ginawa mo. Kasi parang ganda kasi tingnan nito eh. Ito.
Yung ito, yung pinakita ko po sa inyo.
Oo.
Ikot lang ako. Ito po kasi mag-ano sa amin ngayon eh, gaya po nitong isa.
Yan, tingnan.
Yan. Ganyan po siya. Yan, medyo, yan. Kasi ayan na po, kumbaga pag ginanyan po kasi package na po talaga siya. Yan, may mga sticker na rin po kami dyan lahat. Yan. Pinto. So, talaga i-demo namin sa inyo. Yan, kasi may gulong na rin siya. So, kompleto na po talaga.
Ito po sinasabi ko sa inyo, yung ganyan. Sinasabi lang siya ng alkaline. Yan, so, opo.
Mineral filter.
So, mineral din siya. Kumbaga parang ito lang, naglagay lang talaga siya ng mga ganyan. Kahit saan po ka, pag nagtanong din kayo, yan, ganito lang din talaga siya. <laughs> Yung may mga bato-bato lang din siya sa loob.
Okay.
Yan, ito po yung isang klase pa natin. Ayan, ito naman po, yan, yung isa natin yung ganon. Yan, ganun po siya pag umiilaw. Hindi ko lang po ma-leak test po sa inyo kasi may tao din po kasi din eh. Gawa ng ano, pero ganyan po siya pag may ilaw po. So, ang kagandahan po niya, may post at saka start po.